So nilalabanan ko, natabi ko ng maganda. And then amoy usok, parang may sumabog.
Hmm.
Hindi ko pinapahalata sa kanya pero yung ano ko nandito. <laughs> Dito yung kaluluwa ko umalis.
Mm. Sumakit yung arm mo first.
Sumakit yung arms ko, buti lang nag-workout ako. Pag nag-lock yung manibela, eh, gusto niyang umikot pag gano'n, nilalabanan ko.
So, nag-lock yung ano, manibela? Mm. So, muntik na mag three sixty, gano'n.
Bumaba kami. Oo, kahit na highway, bumaba kami, tinignan namin yung gulong.
Mm.
Siyempre, nandito kami sa kasama namin. Tinawagan kagad namin pinakamalapit, which is parents niya.
Mm.
Buti na lang, di sumagot, tulog, baka kabahan. Pati yung bayaw ko, yung asawa ng pinsan niya, tulog. Sa isip ko, just in case, may mabuting tao sa mundo, minessage ko lang at twelve midnight yung manager ng Roadster na pinabilang ko.
Hmm. Mm.
Wow, sumagot, tapos binigyan niya yung twenty-four hour assistance. Meron nga naman yung Roadster kasi nga walang spare tire yan, kit lang. Kaso sumabog nga yung gulong eh.
Mm.
Tumawag kami, may nag-assist. Tapos dun sa highway na yun, may assistance. Nauna pa nga yung tow, eh. Hindi na nga dumating yung security or yung police, yung patrol.
Yung patrol, mm.
So safe naman kami.